Chinese na bilyonaryong nangakong mamigay ng pera sa mga nangangailangan sa US, hindi pinanindigan ang kanyang mga pangako. Ang Chinese tycoon na si Chen Guangbiao ay nangakong manlibre ng dinner sa mamahaling Central Park Boathouse restaurant sa New York para sa 300 poor and destitute Americans. Bukod sa steak at sesame-encrusted tuna, nangako si Chen na magbigay ng $300 US para sa bawat taong magpunta sa event na kakantahan niya ng We Are the World. Ang event ay super pro-communist at ang mga local Chinese ay nagsuot pa ng Maoist soldier uniforms. Ang New York City Rescue Mission ay nakipag-partner kay Chen sa isang kondisyon na ang $90,000 na kanilang maiipon ay idodonate sa kanilang charity imbis na direktang mapunta sa mga tao. Ayon sa PR director ng mission na si Michelle Tolson, araw-araw nilang kaharap ang mga homeless at dahil sa kanilang problema sa pag-inom at droga, hindi nakakabuti sa kanila ang mabigyan ng malaking halagang pera. Hindi natuwa ang mga tao nang nalaman nila na hindi sila mabibigyan ng pera sa event. Ayon kay Harry Brooks na isang Vietnam War vet, hindi niya kailangan ng steak. Ang kailangan niya ay perang pambayad ng pagkain at utang. Nagpunta sa stage si Chen para sa photo op at sinabi niya magbibigay pa rin siya ng $300 para sa bawat tao kapag nagpunta sila sa rescue mission para kolektahin ito. Matapos kumain ng dessert, nabigyan ng bagong pag-asa ang mga homeless sa New York na sumakay sa mga bus papunta sa mission. Pero nang hindi nagpakita si Chen ay kinailangang harapin ng executive director ng mission na si Craig Mays ang mga tao na minura siya dahil umasa silang mabibigyan sila ng pera. Ang dapat nilang puntahan at murahin ay itong si Chen Guangbiao.